Happy Friday, beautiful people in the real world! Late na ngang gumising si Mama dahil napagod tayo sa ating kaganapan kagabi sa ating Escape Room Challenge. At pagkababa nga ni Mama ay dumiretso agad sa family room para magligpit. At nakita niyo naman tong ating birthday boy, may hangover pa at antok na antok. Ayaw pang mag-prepare ng almusal. twenty-four days to go before Christmas. Today is December first. Handa na ba ang lahat sa mapalapit na Pasko? Dito sa lugar ni Uncle Sam, ang Pasko ay ordinaryong araw lang. Pero basta kasama ang pamilya ay okay na din. Nagbukas na nga si Mama ng kurtina para pumasok si Haring Araw. At nag-prepare na din tayo ng ating almusal. Dahil Biyernes nga ngayon na hindi tayo tatayo sa kusina para magluto ng breakfast. Kaya naman kumain tayo ng cereal with coffee from Kopiko. Baka naman. Si Bunso Ma ay ang kinain niya ay leftover egg drop soup from the Asian restaurant. At syempre, gumamit din tayo ng banana at masarap yan kapartner ng cereal. Ang banana natin ngayon ay hindi malungkot kaya naman masayang masaya si Mama. At ayan na nga, antok na antok pa ang aking bunso. Pero pinipilit ko na siyang kumain ng mabilisan dahil papasok pa tayo sa school at sa work. Nag-prepare din ako ng baon ni Daddy na ham sandwich. Ang ham na yan ay leftover pa ng Thanksgiving. Si Bunso ang nakatokang mag-unload ng dishes kaya naman ay na rin siya. Pagkatapos nga natin kumain ay nag-prepare din tayo ng baong coffee ni Daddy from Kopiko at si Mama naman ay tea for work. Dahil sobrang lamig na nga dito mga beshies, papasok na tayo sa work at ang araw-araw natin ginagawa ay mag-check ng computer works para makita kung ilan ang mga pasyente natin sa mga susunod na araw. Napakalamig na nga dito. Kamusta naman yan? Nagsasakitan na ang ating mga joints. Si Bunso naman ay nag-prepare din ng kanyang tubig, dadalhin sa school. Pagkatapos nga nating mag-check ng ating computer works ay nag-prepare na si Mama for work. Napakalamig na talaga dito at kailangan talaga lumabas ng balot na balot. Mahirap din kumilos dahil tatlong layer ang ating suot. Pagkatapos nga ni Mama magpasyente ay dumiretso tayo sa Asian store dahil tayo ay napag-utusan ni Little Bossing na bumili ng lechon belly. Natatakam ang ating daddy at si Bunso na kumain ng lechon kaya naman si Mama ay nag-grocery muna. Meron dito mga Filipino food kaya naman hindi rin natin masyadong namimiss ang pagkain Pinoy.
Ayan na nga ang aking paboritong boy bawang at dito naman ang kanilang fresh food aisle. Meron diyang lechon belly at bumili din tayo ng chicken feet para sa ating rayuma. Nakajackpot din si Mama dahil nakabili tayo ng salmon head na masarap isigang. Eto ma ang paborito naming puntahan at bilihan ng mga fresh na isda. Pero wala pa rin tatalo sa palengke. Diyan sa atin sa Pilipinas. Bumili din si Mama ng pompano dahil matagal-tagal na tayong hindi nakakakain ng isda. At ayan na nga, meron pa silang fresh tilapia at lobster na napakamahal. Meron din ditong tindang durian na hindi naman natin gusto. Bago tayo makalimutan, bili muna tayo ng tanlad na gagamitin para sa ating lechon belly. Nako, talaga namang gustong gusto kong nagsha-shopping dito. Pero hindi naman tayo madalas na pumupunta dito, kaya naman pag pumupunta si Mama dito ay todo hako talaga. Nandyan pa ang mga panghalo-halo at ang ube. Pero hindi natin bibilihin yan dahil tayo ay gumagawa ng sarili nating ube. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is always a blessing. Always smile and be grateful. Thank you for watching my reels and my videos. Have a good day to all. God bless.